Hi guys! Lalabas ako kasi magkikita-kita kami. At meron akong isang friend na magpapakita sa ngayon na ilang buwan na namin hindi nakikita. So, sinamantala na namin yung panahon na kasama namin siya ngayon, na makakasama namin siya ngayon. Kahit bumagyo man, <laughs> magkikita-kita kami. Pero guys, may parating na bagyo. UWAN, I think yung pangalan niya. At masyado siyang malakas guys. Mabilis na nagala lang sa malapit lang para if in case na bumagyo, mabilis kami makakauwi. Tweet ko lang kayo mamaya kung ano mangyari guys.
This one, basement one.
So guys, ito yung ano, nagbabalik namin kaibigan.
Uy, after how many months?
Huli ko na nakita yan, putang ina, June.
June. Swerte mo nga, yan, June, July, August, September, October, 5 months na.
Yan nga! Putang ina! Gago! Ito sinasabi mo.
Mm. Nasa labas ako doon.
Oh, sige, pronounce mo.
Lemon meringue tart.
Oh, bayad ka. <laughs>
Nag-practice kaya ako.
Ay, walang dulce de leche. Chicken inasal.
Ano yung meron natin sa Tunisian sandwich?
Meron po siyang pepper po, tapos meron po siyang tuna, lettuce po natin, and then meron po mga sili po, iba't ibang sili.
Oh. Oh, wala siyang meat. Wala siyang meat.
Meat wala po, as in tuna lang.
Okay, sige. Ano?
Comment tayo ng croissant.
Mali.
Mali.
Croissant.
Croissant. Sige nga ate.
<laughs> Natatawa si ate.
Croissant.
Pareho naman eh.
<laughs>
Anong bestseller sa croissant?
May malaking eggnog. <laughs> I try, ako hibiscus sunrise ako. Ito watermelon splash.
Splash.
Oh, splash of <laughs> watermelon lang din. Ikaw ang mali. <laughs> Kasi watermelon splash.
Kaluluwa lang. Kaluluwa lang pala.
<laughs> Ito ay hibiscus sunrise.
Baliktad yung straw, gago.
Ay, oo nga, no.
Wala na.
Ito yung mga pagkain namin, guys. Hindi na ako nag-intro-intro. Ayan, 4 cheese pizza. Ah, ito yung ano, yung tartufo.
Hanggang tartufo lang.
<laughs> Hanggang tartufo lang.
Ang sarap nung kay Don.
Ang cute ng burger, oh.
Tunisian sandwich.
Okay, pagpatanggal na ako nito.
Ay, sige po.
<laughs> Thank you.
Ang cute naman nito.
Ito na siyang sandwich.
Thank you.
Thank you. Ito, burger. Yan, tapos lemon tart. Okay lang.
Hinalo ko na.
Sanay na yung mga nanonood ng ano.
May kulang na isang piraso.
Oo. Oy, pag picture, ubos na. <laughs> Patagal mo na yung plato mo.
Paano kakain ng pasta?
Tita.
Kasya pa yan.
Thank you po. Enjoy po.
Thank you. Ang cute ng mga itsura.
Ang hirap galawin.
Oo. Guys, may humabol pa na pagkain yung kay Rosel. Ang cute ng itsura, oh. Pancake, kailangan mong pambata. <laughs>
Walang waffle eh.
Ang cute ng pancake.
Tikman niyo.
Gusto ko tikman. Doon, kain na doon. Ay, sarap nga. Matatypin mo, hindi masyadong strong ang ano, truffle.
Truffle.
Guys, ang sarap ng pasta, guys.
Sarap.
Guys, dito kami ngayon sa Coffee Bean. Di ba? Parang coffee din kami kanina, cafe din. Pero may pagkain yan, kape-kape lang talaga. Di na ako nagsasalita-salita kanina. Sila mang yung ano, chismis namin. Kasi nga ilang buwan hindi nagpakita tong ano, tong babaeng to.
Hi guys. So, Sunday na ngayon. Halata kakagising ko lang, no? Parang magto 2 o'clock na ng hapon, guys. Hindi na ako nag-update pa kagabi pagkagaling namin ng Coffee Bean. Umuwi na rin kami kasi parang ang eerie ng pakiramdam kahapon kasi di ba may bagyo nga today. Parang nagpe-prepare yung mga tao. So, iba, may mga tao naman sa labas. Mga tao nga panigala nga, ang dami ng tao sa ano, sa mga gas station along SLEX kahit may bagyo. Pero anyway, ito guys, medyo nararamdaman na yung bagyo. Hopefully, hindi naman siya ganun kalakas. And please, stay safe everyone. Handa kayo. Tubig, pagkain, charge your batteries, power banks, ganyan. Pero ito sa inyo sa labas, guys.
Ito tayo sa labas. Ayan guys. Nag-uulan naman na. Pero hindi pa siya ganun kalakas. Tapos, ayan yung hangin. Hindi siya ganun kalakas. Pero signal number 3 na ngayon guys dito sa Laguna. Ayan. Inayos nga ni doon yung mga lamesa namin. Siguradong hindi, kahit pa paano ba, para hindi lipa rin. Kasi before guys, dati may silya kami dito. Dito, nilipad yung mga silya. At, yun, everyone, stay safe ha. I mean, yung mga lulusong sa baha guys, mag-ano na kayo. Di ba may iniinom na gamot, doxycycline, para kahit papano may protection tayo. And then afterwards, linisin niyo yung mga paa. And yung mga hindi talaga maiiwasan na mabaha, I think may iniinom din dyan eh, na gamot. So, stay safe everyone. Guys, di ba bumabagyo ngayon? Ayan, si Mark. Kung gusto niyo naglilinis ng aircon ng bumabagyo. <laughs> Oh guys, matagal na yan. Matagal na namin tropa yan si Mark. Kapag kailangan niyo na maglilinis, nakakarating to kahit QC. <laughs> So yun nga guys, kasi yung aircon nila guys, tumutulo na. Kaya kwarto to ng mga bata eh. So, ayan. Tumutulo na kasi siya. So, gamit na gamit kasi ang aircon dito. Kaya, ayan, time na para linisin. Ayan, o, kung kailangan nyo guys, si Mark, ipapa-add ko yung Facebook page niya para kontakin nyo guys. Sulit na sulit yan. At ano yan. Kahit saan yan si Mark, nakarating ng QC yan si Mark eh. Hi guys, update lang. Eto, may binili ako. Sa mga millennials dyan, makaka-relate. Kompleto na sila agad. Tadaan! Friends! Ayan guys, so kompleto na siya. Monica, Chandler, Joey, si Phoebe, ayan, si Ross, at si Rachel. Ayan guys, i-unbox pa natin. Kasi ito yung kasama ang food niya. Ayan. Pwede ata burger, tsaka chicken. Oh, so may chicken pa. So, sa mga millennials dyan, ayan yung Friends Toys from McDonald's. McDonald's, baka naman. <laughs> Try natin buksan yung isa guys. Wait lang.
Toy reviewer. Kala ko naman toy reviewer. Ah, it's Rachel. Tapos may kasama siyang stand. Ayan siya. Ayan siya. Ah, ayan ang kamay ko. Ayan, si Rachel. Ayan. Ang cute guys, oh. Kompleto na tayo. Meron tayong 6 na toys. So, ayun lang guys. Kain muna kami. Dahil malamig, dito tayo sa Tagaytay. Isipan namin mag Goto Pares. Ang lamig, ang lamig guys. So, 11 o'clock na ng gabi, dito kami sa Tagaytay. Dito na lang kayo. Hintayin namin na nila. Goto Pares. Siyempre, yabang ko. Pipili pa naman, pipili ako pero chicken lang din naman. Ang cute guys ng pwesto nila, oh. Ayan.
Oo.
Nandito na kami sa dulo guys eh.
Tama lang yan, naka-Uniqlo ka.
Marami nakakain doon sa Bukana. Ayan. Tingnan nyo na lang. Mura yung guys yung presyo nila. Affordable naman siya. Ayan. Tingnan nyo na lang. Ayan, may goto sila oh. Ayan oh. Ayan. Ako in order ko, syempre, arroz caldo with egg. Yun naman ang pwede sa akin.
Ang sarap.
Ayan, tingnan nyo na lang.
Sopas. Sopas. Walang sopas dito.
Ay. May set meals din pala sila. Ayan oh.
Oo nga, hindi ko babayaran yun na. Ay,
So, ito yung mga in-order namin guys.
dito na lang po. Daddy, oh. Punasan mo muna ito.
Arroz caldo with egg. Lumpiang toge.
Batchoy.
At sizzling kaldereta.
Sizzling caldereta.
Yun, wag na. Goto Batangas din naman yun eh. <laughs>
Okay, chapera. Salamat. Halatang ayaw talaga akong kasama.
Thank you.
Nakakainis. May kalamansi ba ito? Yan yun. Ito.
Arroz caldo guys.
Ayan, ito na. Salamat, kuya.
Sarap. Ay, sarap.
Sarap. Patikim?
Ikot, ikot. Oh, tikim, tikim, tikim. Ito guys, Goto Batangas. Sabaw-sabaw lang ako guys.
Sarap. Patikim nga. Ay, nakilala mo na?
Ay, ang sarap. Ang sarap. Ang sarap.
Ba't hindi na to ano?
Ito, tikman ko to. Tingi ah.
Lagyan mo ng asin. Lagyan mo ng ano pa asin. Ba't patis? Ang sarap nito.
Ito guys, lomi. Lomi?
Hindi.
Lapas batchoy.
Ano to? Ah, lapas batchoy.
Pwede tikman mo. Pengi nga isang talaga.
Mas masarap ang lapas batchoy sa ano?
Sa Iloilo. Oo na.
Iloilo. <laughs>
Siyempre, Iloilo yun.
Sa bahay na ako. Sa bahay naihatid na kami. Sila Jason nakauwi na. At yun nga, biglaan lang talaga. Biglaan lang. Then si Rosel, dinala na lang namin ng arroz caldo. Baka magtampo eh. Alam niyo na. Yun lang naman. Wala talagang ganap kasi may bagyo nitong nakaraan. Again, guys, thank you very much for watching my vlogs and for supporting my videos. And I hope na ituloy niyo pa rin akong suportahan. Sana mag-grow tayo together. And yun. So, just follow me on my social media accounts. Sa YouTube, @TitoFlicks. Sa Facebook, it's @TitoFlicks. Sa TikTok, it's @TitoFlicks. And sa Instagram, it's @glenpalmataking. Yun lang guys. Again, tulad ng sinasabi ko, spend time with your family and friends, with your loved ones. You don't know what's gonna happen next. See you again in my next vlog. Bye!